Magandang araw mga lods, nandito tayo sa bayan ng Roxas mga lods. Tingnan niyo yung kainan dito mga lods, oh. Unli rice. fifty unli rice and sabaw, fifty pesos lang, oh. Ito yan. Yan. Yan mga lods, oh. Goat meat for sale. Ito naman, fifty pesos unli rice pa. Bye, tayo kakain dyan. Hindi natin palalagpasin yan, mga lods. Hindi natin palalagpasin yung mga ganyang bagay. Oh, I love Chicken Joy. Ito mga lods, ano ba itong gulay na to? American spinach. Ayan oh, lalaki ng dahon. Sariwa. Kain tayo dito sa Unli Rice mga lods. Unli Rice.
Papaitan siguro dyan.
Mano dyan unli rice?
sixty only rice, sir. Pwera po sa papaitan, seventy-five.
sixty pesos. Unli rice.
seventy-five per special. May special mayon. Regular, hindi naman low.
Ay, ganun ba yun?
<laughs>
Special saka regular.
Regular po mga sixty natin.
Hindi ta gulay naman.
Gulay po, depende po, may hanggang sa twenties tayo pinakamababa. twenty, thirty, forty pwede po.
Sino gulay kan karne? Unli rice.
One only rice lang. Half, half.
Hap hap.
Last five lang na lang. Di gulay. Saan po, sir? Saan po? Dinakdakan to.
Ate
Dinakdakan siya po. Saka sa special. Ah, terno, sausaw mo.
Ano to, te?
Kilawin.
Kilawin to?
Oo. Isaw.
Kilawin to, te?
One set.
Kartoy ko sa.
Kilawin nga.
One, sige, sige.
Ayaw nyo maniwala sa akin ah. Ako alam ko eh. Ito, yung slam dunk.
<laughs> Meron pang nakaka-chat si sir.
Binablog ko para malaman.
Ito lang, te.
Dito lang yan kayo kakain.
Ay, ito.
Kilawin din.
Punta po kayo dito at matikman niyo.
Dito.
Kilawin din, te. Okay.
Sige, sir.
Ito kilawin.
Ito po ang ating uh, puso ng saging na dinakdakan na may mayonnaise.
Ano, puso ng saging mga lods. Ano ito eh?
Yan po ang ating dinengdeng na Ilocano.
Dito sa akin.
Oh, sarap yun.
Saka, ito.
Half-half niya.
Yan. Si slam dunk. Panganin. Ay, kakain dito. Mura-murang pagkain. Dito tayo. Pangmasa. Only. Pangmasa, mga lods.
Yung, yung pero abangan mo.
<laughs>
Ay, pero pa yun si ate.
Pero may pero pa.
Yo. Yun.
Oh, ganun pala yon. Tama.
Ah, ganito pala yun.
Yun oh. Terno.
Hap-hap.
Hap-hap. Kilawin saka puso ng saging.
Hindi sa inyo hap-hap. Kuha ka.
<laughs> Ano, bo? <laughs> Hap-hap din. <laughs> Hap-hap din yan. Order. <laughs> Okay.
The Bluetooth device is ready to pair.
Dahan-dahan sa pagsubo, Lods.
The Bluetooth device is connected successfully.
Sarap ng kanin natin, Lods. Oh. Kami, wala pang ulam. Yan, oh.
Picture ito eh.
Special yung sa akin. Order ko ay special. Ayan, oh.
Kanino po tayo, sir?
Oh, dami sa akin.
Yan, puro ter.
Dinengdeng. Yan. Wall to wall. Saka slam dunk.
Sir, pa pala.
Wall to wall, slam dunk. Eh, yung ulam natin, mga lods. Yan. Dahan-dahan na sa pagsubo.
Ano na to? Tarlac.
Paalam.